Bakit ka galit kay Duterte? So, itong video natin ngayon, kadugtong ito nung isang video natin doon sa mga taong galit kay Tatay Digong. At sa video na to, tutukuyin naman natin yung mga tao na talagang may dahilan kaya sila nagagalit sa ating Tatay Digong. Pero bago yan, gusto muna nating batiin ang ating pinakamagaling na naging pangulo ng ating bansa. Tatay Digong, happy happy birthday. Be strong. Kapit lang. Kaya mo to, magpakatatag ka. Kailangan pa ng bayan ng isang katulad mo. At nandito kami, kaming mga naniniwala sa iyo. Lalaban kami at patuloy na magdadasal para sa agarang paglaya mo. Aantayin ka namin, Tatay Digong. Kaya, happy happy birthday sa'yo. Long live Tatay Digong. At bago ko simulan itong ating kwentuhan, tawagin na lang natin itong kwentuhan uh, para dun sa lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong para sa bayan. Hayaan nyo muna akong pasalamatan yung mga bagong subscriber natin at uh, mga nagko-comment na kaparehas nating naniniwala, sumusuporta, nagmamahal kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Bagamat nag-uumpisa pa lang ako dito sa YouTube, ay uh, nandyan kayo para suportahan ako. At kung gusto nyo pang lumakas ang boses natin, pwede nyo akong makita sa Facebook at TikTok. Boss Osel din yung gamit natin sa dalawang account na yon. At ayun na nga mga boss. So dudugtungan natin ngayon yung ating uh, isang video na kung saan ang title nun ay Bakit Ka Galit kay Duterte? So, siyempre pag nagagalit ka sa isang tao, meron kang dahilan. So, dito sa video na to mga boss, uh, susubukan nating uh, tignan kung sino-sino ba yung mga tao na may dahilan talaga para magalit kay Tatay Digong. Kasi mga boss, hindi naman lahat ng galit kay Tatay Digong may dahilan. Yung iba, nagagalit sila dahil ayaw lang nila kay Tatay Digong. Ganun lang yung kasimple. Basta ayaw nila kay Tatay Digong, galit sila kay Tatay Digong. Pero wala silang solid na dahilan para magalit kay Tatay Digong. Wala lang. Hindi lang nila trip si Tatay Digong. Ganun lang kasimple yon. Wala silang matibay na dahilan o matibay na rason para magalit kay Tatay Digong. O kaya naman, yung mga loyalista sa iba't ibang kulay ng politika. Dahil uh, kulay dilaw sila, kulay pink sila, o kulay pula sila, kaya ayaw nila kay Tatay Digong. So, yun yung mga galit kay Tatay Digong na walang malinaw na rason. Ngayon, sino naman yung mga talagang may dahilan at may rason talaga para magalit kay Tatay Digong? Siguro mga boss, ah, yung mga tao na may tamang dahilan lamang para talaga magalit kay Tatay Digong. Para sa akin, yung mga pamilya na namatayan. Namatayan sila dahil involved yung isa sa kapamilya nila sa droga. Kaya nung panahon ng kampanya kontra droga, hindi maiwasan na namatay yung kapamilya nila. So tayong mga sumusuporta kay Tatay Digong, maaari nating maunawaan yung nararamdaman ng mga pamilya na yon kahit pa ba adik yung kanilang kapamilya. Kasi naniniwala naman tayo na kahit gaano pa kasama yung isang tao kapag kapamilya mo, lalo na kapag pinatay, kahit na anong dahilan pa yan, kahit na alam mo na gumagawa pa yan ng hindi maganda, kahit alam mo na adik yan, kahit alam mo na pusher yan, ah, magkakaroon ka ng galit kasi namatay. Pamilya mo yan eh. Kahit gaano kasama yan, mahal mo yan. So para sa atin, ah, isa yung mga ah, tao na yon na nagagalit kay Tatay Digong na tama yung kanilang rason para magalit. Tama yung rason nila para magalit dahil kapamilya nila yon. Pero yung rason ng galit dahil mahal nila yung kapamilya nila. Pero yung galit na yon, hindi maitatama yung maling nagawa o ginagawa ng kanilang kapamilya. Kaya sila namatay dun sa kampanya kontra droga. Kasi sa pagkakaalala ko, hindi naman basta nangyari lang ang kampanya kontra droga. Bago mangyari ang ah, kampanya na yan, nag-warning na si Tatay Digong. Nagsabi na si Tatay Digong na tigilan nyo ang pagdodroga. Tigilan nyo ang pagbebenta ng droga. Huwag nyong sirain ang buhay ng mga Pilipino at mamamatay kayo. Hindi na uli sa salita si Tatay Digong. Nagbigay siya ng pagkakataon na iwanan ng mga tao na to na involved sa droga ang ganitong klaseng gawain. Pero hindi sila nakinig. Hindi sila natakot nung una dahil siguro akala nila hindi gagawin ni Tatay Digong yung kanyang naiisip na paraan para mawala ang salot na droga sa lipunan. Itong mga adik na to, itong mga pusher na to, itong mga nasa linya ng droga na to, choice nyo yun eh. Choice nyong pasukin ang mundo na yon. Kaya kung ano man ang sinapit nyo doon sa kampanya na yon, kayo ang namili ng kapalaran nyo.
Pero yung mga inosenteng biktima, yung mga batang nag-aasa, yung mga matatandang namatay, yung mga napagtripan ng adik, yung mga asawa na pinatay ng mga may asawang adik, hindi nila choice na mangyari sa kanila yon. Alam nyo mga boss, itong mga ibang nagagalit kay Tatay Digong na basta lang sila nagagalit nang wala silang dahilan. Lalo na kung wala silang kapamilya na adik. Hindi nila alam kung anong epekto sa isang pamilya na kahit isang miyembro lang sa pamilya mo ang gumagamit ng droga. Alam nyo ba na yung dapat na isang masayang pamilya, yung isang tahanan na may harmony na pinapangarap ng bawat pamilya, ay hindi mo mararanasan kapag may isang miyembro ka ng pamilya na gumagamit ng droga. Yung isa na yon, yun ang sisira sa dapat na masayang pamilya at nagkakasundo at nagmamahalan. Kasi dahil sa kanya, nag-aaway-away yung miyembro ng pamilya. Merong mga miyembro ng pamilya na hindi pabor sa ginagawa ng tao na yan at gusto nilang umalis sa kanilang pamamahay. Pero meron din namang ibang miyembro ng pamilya na hindi nila kayang ipagtabuyan kahit pa gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Kasi nga, pamilya. At bilang Pilipino, alam nyo naman kung paano magmahal ang isang pamilya na kahit merong isang miyembro sa pamilya natin na involved sa droga, ay hindi natin basta-basta gustong umalis na lang o mawalay sa atin o hindi na natin makasama. Na kahit ganun siya, uunawain siya at uh, sisikapin o gagawa ng paraan para magbago siya, para tigilan niya yung ginagawa niya na yon. Pero hindi kasi lahat nagtatagumpay sa ganong klaseng paraan. Kapag ang isang tao nalulung na sa droga, mahirap nang pagsabihan yan. Mahirap nang bawalan yan. Iba na yung utak niyan. Kaya yung ibang pamilya na dapat masaya lang sana ay sinisira ng droga na to dahil may isang miyembro sa pamilya nila na hindi makawala sa salot na droga. Nandyan na yung hindi na sila makatulog ng mahimbing sa gabi dahil nag-aalala sila, dahil may isang gising na ayaw matulog, na hindi nila alam na baka uh, anumang oras gumawa ng hindi kanais-nais. Nandyan na yung takot.
Sa loob mismo ng tahanan ng mga pamilya na may miyembro na gumagamit. Sila mismo, nakapamilya, hindi napalagay yung loob nila sa isang tirahan na magkakasama sila. Isa pa, nandyan na rin yung mawawalan na kayo ng gamit dahil uh, binebenta na ng inyong kapamilya na gumagamit ng droga. Para may maibili siya ng droga, uh, kukuha siya ng mahalagang gamit sa loob ng pamamahay nyo. Tapos, pag sinita mo yan, doon na nagsisimula yung gulo sa pamilya. Dahil hindi naman niya naaamin eh. Hindi niya naaamin na siya yung kumuha doon sa mahalagang bagay na yon na pwedeng ibenta niya para ipambili ng droga. Kaya, maswerte ka kung wala kahit isa sa pamilya mo na gumagamit ng droga. Dahil hindi mo alam ang pinagdadaanan ng isang pamilya na may miyembro na lulong sa droga. Hindi biro. Hindi biro yung nararanasan nila. Yung pamilya na sana nagmamahalan, nagkakasundo, nasisira ng iisang tao. Kaya para doon sa mga galit kay Tatay Digong nang wala namang uh, matibay na dahilan o rason para magalit, bigyan nyo ng malalim na dahilan yung galit nyo. Yung iba dyan, sinasabi na dahil yung mga pinatay, hindi man lang binigyan ng due process. So, ang tanong ko sa inyo, yung mga naging biktima ba ng mga adik, nabigyan ba sila ng due process ng gawin sa kanila yung mga karumal-dumal na sinapit nila? At alam naman namin, hindi na namin mababago yung pananaw nyo dahil ayaw nyo kay Tatay Digong. At hindi namin kayo pinipilit doon. Nirerespeto namin kung ano yung pinaniniwalaan nyo. Pero sana, irespeto nyo rin kung kaming mga sumusuporta kay Tatay Digong ay nagpapakita ngayon ng pagmamahal at gusto naming ibalik sa kanya yung para sa amin na magandang nagawa niya para sa bayan. At ako naniniwala ako na hindi lahat ng ayaw kay Tatay Digong ay sang-ayon sa pagkakasuko niya sa mga dayuhan. Alam ko yung iba dyan, kahit ayaw nila kay Tatay Digong, kasama natin silang nananalangin para makabalik sa ating bayan si Tatay Digong. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Muli, maraming maraming salamat sa patuloy ng mga sumusuporta. At uh, ayan, tuloy-tuloy lang yung panalangin natin para kay Tatay Digong. Tuloy-tuloy lang yung laban para sa bayan. Mag-iingat kayo palagi mga boss. Again, Tatay Digong, happy birthday.